Nilagay ko sa box yung gown ni Sean at nilagay ang address ng office ng manager niya. Ipapadala ko na lang ito sa driver namin. May text sa akin si Wade kanina. Wade. Boarding to Davao. I miss you, Rina. Do you still love me when I'm gone? Tumawa ako sa text niya. Nireplyan ko kaagad. Ako. Stop the drama, Wade. Bilisan mo na lang para magkita na tayo. I love you. Nakangiti ako buong hapon habang iniisip at nai-excite sa pagbabalik niya galing Tor. Pero napapawi ang ngiti ko tuwing naaalala yung parte na sinasabi ni Liam at Noah. Aride? Untag ni Warren sa akin nang nag-alas sais na. Ma, masyado naman yatang maaga yung parteng sinasabi nyo. Because we're hosting that party, Rina. Sabi ni Liam. Magbihis ka na. Kinukuha na ni Noah si Corinne. Sa Tribelands na lang tayo magkita. My goodness. Pinagpapawisan na ako ng malamig habang nagbibihis. Alas nuwebe magtatatas daw ng eroplano ni Wade galing Davao. Kaya ko kayang pumunta sa kondo niya bago ang oras na iyon? What's wrong with you, Rina? Tanong ni Liam habang nagtatawa na sina Warren at Joey sa likod ng sasakyan niya. Na, nothing. Sabi ko at tumunganga sa kawalan. Do I need to tell Wade? E iti-text ko na sana si Wade nang narealize kong may tao dapat akong nilapitan kanina pa. Si Rosen. Ako. Rosen, can you please kidnap Corinne or something? I need to escape. Mamayang eight thirty. Nag-reply siya ng nakakapagtaka at nakakainis na text. Rosen. Country na. That's her choice. Oh my gosh! Nawawalan na ako ng pag-asa nang nakarating kami sa parking lot ng Tribelands. Naaninag ko si Corinne na bihis na bihis. Rina, I missed you. Sabay yakap niya sa akin. Nasa tabi niya ang kapatid kong na nakahalokipkip. Let's go inside, sabi ni Noah. Nanliit ang mga mata ko nang nakita kong hinawakan ni Noah ang baywang ni Corinne.
Tara Rina, sabi ni Corinne sa akin. Nagtatawa na naman si Liam papasok sa loob ng Tribelands. Ako naman, hindi mapakali. Tolero ako at panay ang tingin ko sa langit. Baka sakaling may eroplanong sumulpot at nandoon si Wade. What will I do? Bumungad sa akin ang iba't ibang kulay ng neon lights. Wala pang gaanong tao, pero may sumalubong agad kay Noah. Kausap ni Noah ngayon ang manager at ang D J ng Tribelands. Pareho kaming umupo ni Corinne sa sofa. Tumabi si Liam sa akin at agad tumawag ng waiter. This is going to be a good night. Nakangisi siya nang sinabi niya sa akin. Napatingin ako kay Corinne na parang wala lang at naghihidbang pa sa trance music na naririnig ko. You're my soulmate, my summer and my fate. Kanta niya sabay tingin sa mga inuming nilapag ng waiter. Kumuha si Warren at umupo sa tabi ni Corinne. Arina, don't drink too much, alright? Sabi ni Liam. Talagang di ako iinom ng marami. Kukutusan ako ni Wade pag ganon. Baka mahard ako nun. Patay talaga ako. Ilang sandali ang nakalipas, dumami ang mga tao. Maraming dumalong kakilala ko noong college. Maraming bumati sa akin. Kahit paano, nakakainom ako ng tequila. Napatingin ako sa dance floor na puno ng mga kakilala kong nagsasayawan. Nandoon na rin si Corinne na isinasayaw si Noah. C R lang ako, sabi ko kay Liam habang tinitignan ang relo ko. Alas otso na. My goodness. Nagmadali ako papunta sa C R at nagkunwaring iihi sa cubicle. Ang totoo, kailangan kong i-text si Wade na kunin niya na lang ako dito kasi di ako makakatakas. Pero bago ko pa matik si Wade, napansin ko ang limang missed call ni Rosin sa akin at iilang text. Babasahin ko na sana yung isa, pero tumawag ulit siya. Hello, Rosin? Is she having fun there, Rina? Nalito ako sa tanong niya. Wa, you mean Corinne? Hindi siya sumagot. Bumuntong hininga ko at napatalon ng may biglang kumatok sa cubicle ko. Rina! Binaba ko yung cellphone ko nang di pinapatay ang tawag ni Rosin.
Litchi Corinne, you're scaring me. Ano, may ibang cubicle naman dyan. Sabi ko. I'm just checking if you're there, Rina. Humalakhak siya. Anyway, bakit wala yung isang kapatid mo sa party ng kapatid niya? What? You mean Rosin? Napatingin ako sa cellphone ko. Hindi siya sumagot. Actually, lumabas ako ng cubicle at hinarap ang nakahalukipkip at nakataas ang kilay na si Corinne. Hinahanap ka niya. Sabi niya, meet daw kayo sa labas. Sasama na ako. What? Corinne, I need to go to Wade's condo. Kababalik niya lang galing mall tour tonight. Nangako ako sa kanyang magkikita kami. Pero ngayong we're both trapped here, I need your help. At si Rosin ang makakatulong sa akin. Kayong dalawa. Napatunganga siya. Para bang may malalim siyang iniisip. Naaalala ko yung sinabi mo sa akin pagkarating ko galing France, Corinne. Anong nangyari doon? Tumaas ang kilay ko. Napaawang ang bibig niya at nagkibit balikat. Noah's my friend, Rina, and you're my best friend. Kaya ikaw ang mas tutulungan ko. Besides, hindi niya naman talaga ako kailangan dito. It's not a matter of life and death. So let's go. Hinawakan niya ang kamay ko at hinila ako palabas ng C R. Hey, ah, uh, Noah. Pwede nga no? Uwi na kami ni Rina. Medyo masakit kasi tiyan ko eh. Nasira yata sa kinain ko kanina. Kumunot ang noo ni Noah at pinagmasdang mabuti si Corinne. Isasama ko na si Rina. May plano kasi kaming sleep over tonight. Foot spa. Alam mo na. Tapos hindi namin tinuloy kasi may parte. Pero ngayong sumasakit na ang tiyan ko. Lumapit si Liam para makinig din sa sinasabi ni Corinne kay Noah. Okay, sige. Ihahatid ko na kayo, sabi ni Noah. No, no, no. No, thank you. Pero tumawag na kasi ako kay Dad. Sinong Dad yan? Siya na susundo sa amin ni Rina. Dagdag ni Corinne. You sure? Tumango si Corinne. Wait, Rina, sasama ka? Tanong ni Liam sa akin. Tumango ako. Sorry Liam, but girlfriend's over boys.
Kumindat si Corinne at hinila ako palabas sabay acting ng pamimilipit sa tiyan. Halos matawa ako sa fake at makatotohanan niya ang acting. Marami pang nakatingin sa kanya dahil sa sobrang ganda niya. Hindi nila maiwasang magtaka kung bakit namimilipit at mukha siyang natatae. Narealize kong hindi ko nga pala nasabihan si Rosin tungkol sa plano kong ito. Napatingin ako sa cellphone ko pero putol na ang linya. Mukhang pinutol ni Rosin. Magtataksi na lang tayo, sabi ko kay Corinne. Sorry talaga, Corinne. Sorry. Hindi na tayo magtataksi. Your brother's coming in five, four, three. Nawindang ako nang biglang nagpark yung sasakyan ni Rosin sa harap naming dalawa. Kumindat si Corinne at binuksan ni Rosin ang salamin. Nakita kong nakasimangot ang kuya ko habang tinitignang mabuti si Corinne. Let's go to Wade's condo! Yay! Anya, sabay hila sa front seat. Okay, dapat ba sa backseat ako? You're not going anywhere, Corinne. Serena ang kay Wade. Natahimik ang dakila kong best friend sa sinabi ni Rosin. Make it fast, Rosin. Bahala kayo kung saan kayo pupunta. Basta ang importante ay maabutan ko si Wade. At dahil lang saya-saya ng buhay, na-traffic pa kami sa kahabaan ng kalsadang ito. Five minutes to nine, nang gumalaw at umusad yung traffic. Tahimik ang dalawa. Ako lang yata yung panay ang buntong hininga dito. Come on, sabi ko sa traffic light. nine fifteen nang sa wakas ay nagpark si Rosin sa tapat ng kondo ni Wade. Thanks, kuya, sabi ko. Bye, thanks ko rin. Sure, baby, I love you. Kinawayan niya ako. Wala na akong time para kumaway. Dumiretso na ako papasok sa kondo at sa elevator. Naghahalo-halo ang kabang nararamdaman ko. Yung kaba na baka nandoon na siya at yung kaba na dulot ng excitement. Nang tumunog na ang elevator, hudyat na nasa tamang floor na ako, patakbo akong lumabas. Nanginginig yung kamay ko sa pagbubukas ng pintuan. Naka-off pa yung lights. Napabuntong hininga ako. Mabuti na lang at mukhang hindi pa siya nakarating. Masaya na sana ako nang bigla kong nakita yung bag na dala niya nang umalis siya.
Nandoon iyon sa mesa at may papel na nakapatong. He's here. Maaga siyang nakauwi. Nanginig yung kamay ko habang binabasa yung note niya. Rooftop. Anong ibig sabihin nito? Nasa huling palapag na ako ng building ni Wade. Ibig sabihin, ang kasunod na floor nito ay ang rooftop, hindi ba? Napatingin ako sa cellphone kong walang ni isang text galing sa kanya. Ganon pa man, naisipan kong puntahan ang rooftop dito. Iyon na lang ang last resort ko. Dahan-dahan kong tinahak ang marupok na stairs papuntang rooftop. Sinalubong ako ng malakas na hangin pagkatungtong ko doon. Hinawi ko ang buhok ko at nalaglag ang panga ko nang nakita ko kung ano yung nakapalibot sa buong rooftop. Amoy na amoy ko ang mga scented candles na nagsilbing liwanag sa madilim na rooftop. Nilagay ito sa loob ng basong patiwarik kaya hindi ito namamatay sa ihip ng hangin. May narinig akong marahang nag-strum ng gitar sa gitna ng rooftop. Napatingin ang topless na si Wade sa akin habang kinakalabit niya ang gitara. Malungkot ang kanyang mga mata kahit nakangiti siya sa akin. Dahan-dahan akong lumapit sa kanya. Wade. Kala ko manlalamig ako buong gabi. Humalakhak siya pero alam kong half-meant ang joke na iyon. Sorry. Iyon lang ang tanging naibulalas ko. Don't care if you take your turns, Rina. Ang importante sa akin ka uuwi. Ngumisi siya. Hindi ako makatakas kanina. Shh. Tinapik niya ang kama sa tabi niya. Kinalabit niya ang gitara at seryosong tumugtog. Malamig ang boses niya. Ang galing niya talaga. Lalo na pag acoustic at live. Ibang klase. Napapapikit ako bawat tama niya sa mga nota. Kinagat ko ang labi ko. Tumigil siya sa pag-strum at naramdaman ko yung labi niyang lumalapat sa labi ko. Dahan-dahan niyang nilapag ang gitara sa sahig. Inabot niya ang dalawang paa ko at tinungtong sa malambot na kamang hinanda niya. Pinaghandaan mo itong lahat? Tanong ko sa gitna ng halik niya. Oo, kasi ayaw mong maghanda. Humalakhak siya kaya hinampas ko ang matigas niyang braso. Hinila niya ako palapit sa kanya.
Magpakasal na tayo, Rina. Kahit lihim lang, kung ayaw mong ipasa publiko. Gusto ko na talagang ibahay ka. Natuyo ang lalamunan ko sa sinabi niya. Hindi ako makapagsalita. Ngumisi siya sa ekspresyon ko. Wait. Hindi na ako tuluyang nakapagsalita kasi inatake niya na ang mga labi ko. Inilapit niya ang mainit na katawan niya sa akin at ginapos niya ako sa makisig niyang braso. Para akong bata na kumakain lang ng ice cream sa paghalik sa kanya. Nalalasing ako. Nawawala ako sa ulirat ko. Gumapang ang kamay niya sa ilalim ng dress ko. Nice dress. Humalakhak siya. Papasalamatan ko na ba yung mga nagdala sa'yo sa bar para sa suot mo? Alam mong nasa bar ako? Natanong ko siya habang halos nasira yung bra ko sa ginawa niya. Um, ito lang ang narinig ko habang nilalaro niya ang dibdib ko. Hindi na ako nakapagsalita. Pumikit na lang ako at hinahanap ang labi niya. We're not taking your clothes off, Rina. Malamig. Baka magkasakit ka. Humalakhak siya. Ma- mainit ka naman. Tsa- tsaka, pagpapawisan naman ako, di, di ba? Nalaglag ang panga niya sa sinabi ko at umiling siya. Nakita kong pumula ang pisngi niya sa sinabi ko. Habang tinitignan kong nagbabago ang ekspresyon niya, ay naramdaman ko yung kamay niya sa gitna ng hita ko. No, we're still not taking your clothes off. Napatingala ako sa langit na madilim at punong-puno ng stars. E ito na yata ang pinakamatayog na building dito, kaya walang makakakita sa aming dalawa. Wait! Tumindig ang balahibo ko nang narinig ang sarili kong boses. I'm dumb. Just too addicted to this man. You're tempting me too much, Rina. I love you, Rina. I love you too much to get angry, to get mad. Pero nagseselos pa rin talaga ako. Habang tuloy na ang ligaya namin.